Yumanig ang magnitude six point nine na lindol sa labing pitong kilometro hilagang silangan ng Bogo City, Cebu, bandang alas nuwebe singkwenta y nuwebe ng gabi ng September thirty. Ayon sa PHIVOLCS, may lalim itong sampung kilometro. Naitala ang Intensity six sa Cebu City at Villaba, Leyte, Intensity, Intensity three sa San Fernando, Cebu, at Intensity two sa Laoag, Northern Samar. Kabilang rin sa napaulat na nasira ay ang uh, Daanbantayan Church na isang antigong simbahan sa Cebu. Sa bayan naman ng San Remigio, Hilagang Cebu, iniulat ang maramihang pagkasawi matapos ang malakas na pagyanig. Ayon sa ulat, isang basketball game ang kasalukuyang ginaganap sa San Remigio Sports Complex and Recreation Center nang mangyari ang lindol. Ilan sa mga nasawi ay nadaganan ng gumuhong debris habang nagmamadaling lumabas ng venue. Sa hiwalay na insidente, kinumpirma ni Captain John L. Sidlayug, hepe ng San Remigio Municipal Police Station, na isang bata ang nasawi matapos madaganan ng debris habang natutulog sa kanilang tahanan. Sa ngayon, wala pang opisyal na bilang ang mga nasawi at sugatan habang patuloy ang bantay sa posibleng aftershocks. Pinaalalahanan ng publiko na, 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 na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng otoridad para sa kaligtasan.
I F M News.